Network News.
Sa ibang balita, mga kasama, mahigit 100 estudyante sa isang paaralan sa Itogon, Benguet, inilipat dahil sa panganib sa pagguho ng lupa. Kasama mo mula sa IFM Baguio si Idol Noli Kristian Salio.
RMN Live Report.
Daang estudyante ng Acupan Elementary School sa Itogon, Benguet ang pansamantalang inilipat na sa iba't ibang paaralan matapos ideklarang delikado ang kanilang gusali dahil sa patuloy na pagguho ng lupa, lalo na tuwing umuulan. Ayon kay Barangay Captain Nestor Martiliano Jr. ng Virac Itogon, nagdudulot ito ng malaking hamon sa mga estudyante, magulang at guro dahil sa hirap ng araw-araw na biyahe papunta sa kanilang bagong paaralan. Nauna nang iminungkahi ang pagtatayo ng makeshift classroom sa Camp 1 Acupan, ngunit patuloy pa rin ang pagsusuri at consultation sa pagitan ng Mines and Geosciences Bureau at Department of Education upang matiyak ang kaligtasan ng lugar bago ituloy ang nasabing proyekto. Tiniyak naman ng Itogon Local Government Unit na ginagawa nila ang lahat upang makahanap ng agarang solusyon sa nasabing problema. Samantala, 15 pamilya mula sa Camp 3 Acupan ang nawalan ng tirahan matapos masira ng tuluyan ang kanilang mga bahay dahil sa mga nagdaang bagyo. Ayon kay Martiliano, nakatanggap na ng livelihood assistance ang ilang pamilya mula sa Department of Labor and Employment o DOLE at iba pang ahensya ng pamahalaan. Kasama mo mula dito sa IFM Baguio, ito sa Idol Noli Kristian Salio, TatakRMN.
RMN Network News.